Tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada.
Magandang umaga po sa inyo, alexander lexter Jules. Mabalik pa sa inyong update. Yes, mga kaibigan, on day 2 na ng concert ng ASAP 30 sa UK, mga kaibigan, at busy-busy na po ang lahat para sa kanilang rehearsals. Narito po Vice Ganda kasama si Kim Chiu Bato, Belle Mariano, and acbonifacio. So yes, mga kaibigan, this is going to be a very, very exciting collab dance production number ni Vice, Kim, Belle, and AC. What else more are we expecting? Let's go. So yes, ayun na nga ang paghahanda habang naghahanda sila sa kanilang practice ng sayaw ay busy naman sa meet and greet ang BINI, mga kaibigan.
Tagalog. Yeah. Kita ko sa... Oh, picture na kayo! Picture kami, solo, solo. Picture kami. Yeah, sure. Uy, bobo kayo sa hindi ko ready.
Money can't buy class talaga. Kasi
So yun po ang mga kaganapan ngayon sa UK. Ang iba ay busy sa kanilang training ng pagsayaw. May meet and greet ang BINI. 8 hanggang dulo. Ayan.
I was deceived.
Yan po, 8 hanggang dulo. So yes. Siyempre kasama nila ang BINI BGYO sa ASAP 30. And yes, fan girl alert on.
The King of Pop, Erik Santos! Our pop rock superstar, Yeng Constantino!
I love it! Yes!
The OPM icon, Mr. Ogie Alcasid!
So yun po ang meet and greet ng Team Maymay, Martinnievera, Joshua. Naku, kiniligan. Naku, makamahimatay na si ate. Kasama si kyleecharri, mga kaibigan. O, diba? Rinig na rinig nyo. Yung talagang hindi niya makontrol na kilig over Joshua Garcia. And so yes, ha, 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 ha. What else more? This is who? Binigwen.
By age ulit. Kaya may ibalong sila. Gwenny, sino ka roommate mo ngayon? Oo. Ah, by age ulit. Yes po. Thank you po. Gwenny! Good luck sa Saturday. Thank you po. Saturday. Thank you po. Love you. Love you, Gwenny. Yes po. Good luck po.
Ang bloom sa BINI, mga kaibigan. So yes, yes, yo. Ilan yan sa mga kaganapan sa UK, mga paghahanda para pasayahin ang, syempre, mga kababayan natin dyan. Here's more from BINI. Ooh.
Tawag namin sa kanila Miniverse.
Sabi nila maliit ka.
Tabi, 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 tabi.
Kita naman natin gaano kasaya ang UK na makasama ang mga bigating artista at performer ng ABS-CBN. Ano ito?
This one's not closed.
This is what fat burn looks like, and you don't
That was Donny. O, diba? Pogi naman kasi talaga. Kaya kinikilig ang lahat sa isang Donny Pangilinan. Ano kaya ang ginagawa ng iba? Kasi nakita natin nag-ensayo rin. Yan, kyleecharri. Ang handsome at ang maskulado ng isang kyleecharri. At saka yes, nakita natin kahapon syempre ang aba. Kita natin kahapon ang ensayo. Ay, yay, yay, Maymay Entrata ni na Regine Velasquez sa isang big room. And for sure, handang-handa na ang Birmingham para sa ating Kapamilya Stars. Medyo inaantok pa po si Alexander Lexter Jules, pero masaya ako makita ang mga kababayan natin na makita at makasalamuha ang mga bigating artista ng ABS-CBN gaya na lang ng BINI at kay na Maymay Entrata. Hindi pa natin nakita ang meet and greet ng team Donny and Belle. But for now, we're happy kung ano man nakikita natin mga kaibigan, ang makasama at makausap ng BINI ang kanilang mga blooms sa United Kingdom.
Cheryl. Cheryl. Mia po. Mia. Cheryl. Cheryl. Cheryl, hello po. Hello po. Ray? <laughs> Bebe. Kayo po, anong name niyo po? Cheska. <laughs> Nabago na. <laughs> Pwede mo ba magpa-picture? Ako po, ako official po.
So mayroon kaming tagging
Ayun, hindi naman sila masyadong masaya kasi abot tenga naman ang mga ngiti nila na makasama nila ang BINI.
Master John! Jo, ang ganda mo, Jo! No? Master John! Jo, totoo! Jo, totoo ang chismis. Maganda ka!
Ganda! Ganda! Oh my
Question! Jo, may question ako. Sino ang pinakamaganda sa BINI? Sino para sa paningin mo? Bulong mo na lang, si Maloi o si Colet? Ay, both! Okay!
So, ayan, ayan. Masayang masaya naman sila. Grabe, gani. Ayan, masayang masaya rin ng BINI na makasalamuha sila. So, yes, we're happy for all of them. Let's hear this.
Tubig! Okay na kayo!
Ang bango mo!
Bango ko?
So, ganun po kakulit ang kanilang walo hanggang dulo at yan po ang BINI ng Pilipinas. So, yan po ang ating update sa ngayon, mga kaibigan. More for sure later dito lang sa ating channel, Alexander Lexter Jules. Magandang umaga po sa lahat. I will see you later for more. Good morning!